Ang mga empathic ay mga tao na may kakaibang kakayahan, ang kakayahang maramdaman at sumipsip ng mga enerhiya at emosyon ng iba ng malalim at intuitibo. Ang kakayahang ito ay maihahambing sa isang superpower dahil ito ay nagbibigay ng matinding koneksyon sa mundong nakapaligid sa kanila. Gayunpaman, maaari rin itong maging isang tunay na sumpa, sapagkat ang matinding pagiging sensitibo sa emosyon ng iba ay maaaring magdulot ng malalaking problema. Isipin mo, halimbawa, ang pakiramdam ng pagpasok sa isang silid at agad na maramdaman ang emosyonal na atmosfera na bumabalot sa paligid. Hindi mo lang tinitingnan ang mga ekspresyon at salita ng mga tao, kundi pati na rin ang mga hindi nakikitang pahiwatig ng emosyonal na enerhiya na kanilang ipinapadala. Kapag may humiling ng pabor o suhestyon ang isang kaibigan, hindi lang ang mga salita nila ang naririnig mo, kundi nararamdaman mo rin ang emosyonal na bigat ng kanilang mga hinihiling at minsan, nahuhulaan mo na ang kanilang magiging reaksyon bago pa nila ito sabihin. Ang kakayahang sumipsip ng emosyon ng iba ay maaaring maging kasing tindi na minsan ay nararamdaman mo ang mga emosyon ng iba na parang iyo ito. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin na nakasubscribe ka sa aming channel. Sa mga susunod na araw, maglalabas kami ng serye ng mga video na masusing tatalakay tungkol sa kapanapanabik na paksang ito, na tiyak na magpapalalim ng iyong pang-unawa at magbibigay ng mahahalagang ideya kung paano haharapin ang empatiya at ang mga komplikasyon nito. Huwag palampasin ang pagkakataong mag-update at mapabuti ang iyong mga kasanayan. Ang phenomenon na ito ay isang pagsasalamin ng isang mekanismo ng kaligtasan na nabuo sa pagkabata. Bago mag-5 taon, ang ating enerhiya ay nakatuon sa tatlong chakra sa ibaba, ang root chakra, sacral chakra, at solar plexus chakra. Ang mga chakras na ito ay matatagpuan sa ilalim ng gulugod at sa abdominal area at responsable sa ating pakiramdam ng seguridad, pagkamalikhain, at personal na kapangyarihan. Habang tayo ay lumalaki, ang enerhiya na ito ay nagiging mas sopistikado, ang matalim na kakayahan na maramdaman kung ano ang iniisip at nararamdaman ng iba. Sa paglipas ng panahon, nagsisimula tayong baguhin ang ating kilos upang matugunan ang mga inaasahan at kagustuhan ng iba, naghahanap ng pag-apruba at validasyon. Ito ay nakakatulong upang ipaliwanag kung bakit ang mga empathic ay madalas na nahihirapan at labis na naaakit sa pag-unawa at pagtugon sa mga pangangailangan ng iba. Nais mo bang malaman kung paano ito gumagana? Ang mga pattern ng pag-ugali na ito ay kadalasang nagmumula sa mas malalim na emosyonal na sugat, tulad ng pakiramdam ng pag-iwan. Maraming empathic ang may dala-dalang sakit ng abandonment mula sa pagkabata, ang pakiramdam na hindi naroroon si mama o si papa upang tugunan ang ating mga emosyonal at pisikal na pangangailangan.
Ang mga emosyonal na sugat na ito ay nagtatakda ng paraan kung paano tayo nakikisalamuha sa mundo. Naalala ko ang isang matinding yugto ng self-discovery kung saan napansin ko na ang aking ama, isang taong kilala sa kanyang kabaitan at pagnanais na mapasaya ang lahat, ay madalas na nakakakuha ng mga tao na umaabuso sa kanyang pagiging mapagbigay. Bagamat siya ay tinitingnan bilang isang mabait at generosong tao, siya ay umaakit sa mga tao na kadalasan ay hindi ang pinakamainam para sa kanya. Paulit-ulit na nangyayari ang pattern na ito sa kanyang mga relasyon na nagpapakita kung paano ang kanyang pangangailangan na mag-please ay nagdadala sa kanya sa mga hindi inaasahang at minsang nakasasamang kahihinatnan. Isang interesanteng obserbasyon ang pag-usbong ng tendensya ng mga empathic na madalas mag-please ng lahat na umaakit sa kanila ng mga narcissistic na tao. Kung ikaw ay isang empathic, maaaring naranasan mong maakit sa mga tao na may narcissistic tendencies. Ang phenomenon na ito ay nangyayari dahil may mahahalagang aral na matutunan mula sa narcissism. Ang mga narcissistic, sa kabila ng kanilang manipulatibong ugali at madalas na nakakasirang epekto, ay may mas malakas na sense of identity, kahit na ito ay may distorted na anyo. Sa kabilang banda, ang isang empathic ay maaaring mahirapan magpanatili ng malinaw na sense of self, kaya siya ay nagiging mahina sa pag-attract ng mga individual na may mas matibay na sense of self, kahit na ito ay hindi ganap na tama. Ang narcissistic ay kadalasang sinusubukan ang mga hangganan ng empathic, na nagtutulak sa kanya na matutong protektahan ang kanyang sarili at magpatibay. Minsan, ang aral na ito ay masakit at nagiging dahilan ng mahihirap na desisyon, tulad ng paglayo mula sa isang toxic na relasyon. Magbabahagi ako ng isang personal na kwento upang ipakita kung paano ito nangyayari. Nang ako ay nakatira sa Berlin, Alemanya, naranasan ko ang isang pagpapaliwanag na karanasan na nagpapakita ng dinamika sa pagitan ng pagiging isang empathic at ang mga kahihinatnan ng hindi pagpapatao ng mga hangganan. Inaanyayahan ako sa isang birthday party ng isang kaibigan na nag-organisa ng isang paglalakbay sa Heidelberg, isang lungsod na kilala sa kanyang magandang tanawin at malalayong lokasyon sa bundok. Ang paglalakbay patungo roon ay nangangailangan ng biyahe sa tren at isang mahabang pagmamaneho. Noong panahong iyon, ako ay naghahanda ng isang paglalakbay patungong Freiburg para sa isang spiritual retreat at puno ng mga propesyonal na commitment. Kahit na ang mahirap na logistic at kakulangan sa oras dahil sa aking mga obligasyon sa Berlin, hindi ko kayang tumanggi sa paanyaya ng aking kaibigan. Sa huli, bumili ako ng bagong kotse upang gawing mas magaan ang paglalakbay at maghanda para sa mahabang biyahe patungong Heidelberg. Ang desisyong ito ng pagbili ng kotse, na sa una ay mukhang praktikal na solusyon, ay nagiging isang malaking hamon. Sa biyahe pauwi ng Frankfurt, isang hindi inaasahang snowstorm ang dumaan sa rehiyon.
Ang kotse na aking binili upang maging komportable ay walang snow tires. Ang biyahe, na dapat ay tumagal ng 8 oras, ay naging isang peligrosong 12 oras na paglalakbay dahil sa malupit na kondisyon ng panahon. Ang kalsada ay puno ng nyebe, at ako ay nagmaneho ng mabagal, nag-aalala sa kaligtasan at nagmumuni-muni tungkol sa mga kahihinatnan ng aking hindi pagpapayag na magsabi ng hindi. Habang nagmamaneho, nagsimula akong mag-isip ng malalim tungkol sa aking mga desisyon at ang mga gastos na kaugnay ng hindi ko pagpapatao ng mga hangganan. Ang kotse na sana ay nagbigay ginhawa ay naging pabigat. Ang kaligtasan ko ay nanganganib at ako ay nahaharap sa mga kahihinatnan ng isang impulsibong desisyon na dulot ng aking kahirapan sa pagtanggi sa mga hiling ng iba. Ang pagninilay na ito ay nagbigay daan sa isang bagong pananaw kung paano ko dapat baguhin ang aking paglapit sa aking mga pangangailangan at ang mga hangganan na kailangan kong itakda. Nagsimula akong magpatibay ng isang bagong paradigm sa paggawa ng desisyon, tinututok ang aking enerhiya sa loob at inaayos ang mga pagpili ko batay sa isang mas malalim na kaalaman tungkol sa aking sarili. Kung may magagalit sa aking desisyon, napagtanto ko na problema nila iyon, hindi ko problema upang pamahalaan at mapansin ang kanilang pag-apruba. Ibahagi ang iyong sariling karanasan sa mga komento. Naranasan mo na bang mapunta sa isang sitwasyon kung saan kailangan mong harapin ang mga kahihinatnan ng hindi pagtanggi? Paano ka naapektuhan at paano mo ito nalutas? Gusto naming marinig ang iyong mga kwento at matuto mula rito. Ang proseso ng transformasyon na ito ay kinapapalooban ng pagkatutong magsabi ng hindi nang hindi kinakailangang ipaliwanag ang aking mga desisyon. Natutunan kong magtakda ng mga malinaw na hangganan at makinig sa aking katawan na napansin ko ang pagkakaiba ng enerhiya ko mula sa enerhiya ng iba. Sa paggawa nito, nagsimula akong maunawaan na ang aking sariling validasyon at pag-apruba ay hindi nakasalalay sa reaksyon ng iba. Ang pagiging nakasentro sa aking sarili ay nagbigay sa akin ng lakas upang harapin ang mga external pressures ng mas epektibo at tunay. Habang isa akong empathic, natutunan kong ang tamang kontrol sa aking sarili ay nagsisimula sa pagiging nakagrounded at nakakonekta sa aking sariling enerhiya. Ang pagiging nakasentro ay nagpapahintulot sa akin na hawakan ang espasyo ko at magbigay daan sa iba upang ipahayag ang kanilang emosyon nang hindi naapektuhan ang aking sariling identidad. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe ka na at i-activate ang notifications. Sa mga susunod na video, tatalakayin pa natin kung paano palakasin ang koneksyon sa iyong sariling enerhiya at magtakda ng malusog na mga hangganan.
Sa makatuwid, mahalaga hindi lamang maging aware sa ating sariling enerhiya, kundi tiyakin din na tayo ay talagang nakasentro at konektado sa ating sarili. Bilang mga empathic, kailangan nating mag-discern ng ating sariling enerhiya mula sa enerhiya ng iba. Kung mas nakasentro tayo, mas madali natin haharapin ang enerhiya ng iba at mananatili tayong tapat sa ating sarili. Ang tunay na validasyon at pag-apruba ay nagmumula sa atin, at ang pagiging nakasentro ay tumutulong sa atin na mapanatili ang ating sense of identity, kahit anuman ang external pressures. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang nagpapalakas sa ating sense of self, kundi tumutulong din sa atin upang mag-navigate sa mga emosyonal na komplikasyon ng buhay ng may kumpiyansa at tunay. Sa pamamagitan ng pagyakap sa ating sariling enerhiya at pagtatakda ng malusog na mga hangganan, maaari tayong mamuhay ng isang balanseng at mas kasiyasyang buhay, kung saan ang ating mga desisyon ay gumagabay mula sa ating tunay na kakanyahan at hindi mula sa mga inaasahan ng iba. Maraming salamat sa pagsubaybay. Mag-iwan ng komento at ibahagi kung paano mo pinamamahalaan ang iyong sariling enerhiya at mga hangganan. Huwag kalimutang mag-like kung nakatulong sa iyo ang video na ito. Mahalaga ang iyong feedback. Hanggang sa susunod na video.